Yan, yan, yan. Igumit na kayo, hindi nakikita yan. Ayan, yan.
Kakain na kasi tayo. Dapat dito tayo kain. Next time.
Ayan, ang ganda oh.
Ang ganda, di ba? Ayaw mo, mura mo.
Hindi nakikita yan, ah, style. May mga nakasunod pala sa akin. Ang hirap. Picture na tayong tatlo eh. Ay, hindi pag lumayo. Ang hirap na. Ay, picture tayong tatlo, be.
Na lang kita. Ay, <laughs> uy, parang sa ano nga yung nasa Kobe.
Nasa Kyoto, no?
Oo, yung sa Kyoto, no. Ang ganda.
Ay, ako rin. Halika rito, ang ganda, Jen.
<laughs> Ang ganda, Jen.
Magaling ko to pa makikita. Wow.
Hindi, binidyo ko na lang.
Ay, video talaga.
Maliwanag pag video, oh. Maganda. Ay, ang ganda ng view nyo dyan, ha. Para ka namasyal sa...
Kaya na lang kami video, ha.
Namasyal kayo sa Luneta, ah.
Kunyari mag-date tayo. Kunyari lang.
Para tayong mag-BF.
Kunyari.
Mag, ano ka, madilim. Maganon ka.
Ganyan?
Ayan. Wag, ano, oo, ganyan.
Ganyan? Parang naninigas naman ako.
Oo, ayan, maliwanag. Ayan yung,
Kaya na lang kami niya na. Ng video.
ayan. Maliwanag, maliwanag. Oh. Maliwanag.
Ay, maganda oh.
<laughs> Maliwanag. Ay, ang ganda ng ano pag gano'n.
Sarado naman ito sa mga delikado.
Dali. <laughs> Ang linaw, no.
Ay, video yan eh. Niloloko mo kami eh.
Oh, pero maganda, malinaw naman.
Hello. Ay, maganda oh. Dahan-dahan tayo.
Ang ganda nung nakakulay puting busi. No, ang ganda ng kuha, oh.
Palit ako ng boshi. Mag-yellow ka naman, Jo. Parang...
Oh, tingnan mo, ang ganda ng kulay. Oh, maliwanag pa dito, oh.
Ano nga, maliwanag ko.
Ah. Ayan, ganda ng light up nila dito pa, light up. Nasaan na yung oh, light up.
Tanawi. Ah, doon tayo. Jo, Jo, Jo. Oy. Ah, video pala.
Ayan. Makukuha si Lolo.
Video pala ito.
Si Lolo yung katabi mo.
Yung katabi ni Jo.
Pero maganda sa personal.
Tayo ba?
Tapos na ang light up.
Hindi na natin nakain.
Doon sa bandang, yung palabasan doon.
May hawag kayo si ano.
Ah, dito, wala namang bawal.
Oh, pwede, pwede na ako na.
Kaya lang kita-kita tayo. Doon na lang, doon may madilim-dilim doon.
Saan? Doon tayo sa madilim-dilim.
<laughs> Diyan wala naman nakasulat na pwede naman diyan.
Wala na.
Kaso lang kita-kita naman. Doon na lang madilim-dilim doon. Doon banda mayroon doon.
Tayo magpa.
<laughs> Ayan, malamig na. Ah, parang mayroon din doon, no? Ano ka mayroon doon?
Nakasarado. Umaga, no? Siguro.
Siguro pag maaga doon, kita nila lang.
Ang ganda ng view, oh.
Wala rin silang ilaw, ano? Light up, no? Konti lang. Pili lang, ano? Pili lang, light up lang nila. Maganda yung, sino ba, kanino ba camera yun, yung may, yung ano, may ilaw na dilaw-dilaw.
Ay. Ah, dito, ang ganda pala dito.
Eh, hingal ako.
Ayan, oh, ang ganda. Kaway.
Eh, baka mahulog yung camera mo, ha?
Ayun, nando.
Na kayo.
Uy, ang ganda ng view dito.
Thank you guys dito sa bigay nyo. Ayan. Ngayon pala ako makakain yan. Crispy, creamy donuts daw. Ayan. Let's eat guys. Kain tayo. Ayan. Natin, guys, tingnan natin. Good morning. Kagigising ko. Ito natin. Thank you dito. Ang ganda ng wrapping. Tada. Open sesame. Tada. Oh, wow. Ayan. Tada. Tikman natin guys. Ito ay masarap. Ay, ang cute. Cute, cute siya. <laughs> Tikman natin. Ang bango, ang bango. Good smell. Tada. May palaman siya. Ayan, tikman natin. Thank you, thank you. Tignan natin. Sarap, nagbuburo na. Na ano, masarap. Yum. Baliktad. Ba't baliktad? Baliktad. Saan yung bukasan? Donut. Donut eh. Tadam! Ah, ganun pala. Baliktad pala yung lagay nila. Tadam! Ba't baliktad? Dapat ganito. Ah, nag-ano pala yung asukal niya. Ayan. May sugar pala siya. Sugar, sugar. Thank you dito. <laughs> Thank you, Jay. Sarap. Thank you dito, Joe. Sarap din. Masarap pares. Masarap. Yummy. Thank you. Masarap sa kape. Yummy.
It's in my chest. Got me.